Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid, papalapit na po ang buwan ng Ramadan. So mayroon namang mga ritual ang ilan sa mga kapatid natin kung paano nga ba nila ito sinasalubong. Ano ba ang tamang pagsalubong sa buwan ng Ramadan? Una po mga kapatid, ang pagsalubong sa Ramadan ay hindi po sa pamamaraan ng pagligo yung gagawing ritual na paniniwala. Ika nga sa Maguindanao tinatawag na kabepegang. Yung pagligo, yun yung paraan ng pagsalubong nila sa Ramadan. Nagiging kaugalian na po ito ng mga kapatid natin na sinasalubong nila yung Ramadan sa pamamagitan ng pagligo o pegang, which is ito po ay bid'ah. Hindi po ganun. Araw-araw po tayong naliligo, pero yung gagawin mo parang sunna o parang kasama na ng Ramadan, yung pagligo at pagsalubong dito, bid'ah po yun. Pangalawa, yung tinatawag na pagkakanduli. Opo, ang pagkakanduli. Kasi kung ang pagkakanduli po ang pagsalubong dito, ay dapat po ang nauna na pong gumawa nito ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang mga sahaba. Pero paano nga ba nila ito sinalubong? Una po, sa pamagitan po ng pagdua. Ipanalangin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala, naway paratingin niya, paabutin niya ang buhay natin sa buwan ng Ramadan. Isa po sa mga panalangin ng mga sinaunang mga matutuwid na mga tao, mga salafus salih. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Ya Allah, iparating po ninyo, ipaabot po ninyo, o paabutin po ninyo ang aming buhay sa buwan ng Ramadan. So yan po yung dua natin kasi hindi natin alam kung aabot pa ba yung buhay natin sa pinakamainam, pinakadakilang buwan na kung saan po ay dinudubli ng Allah subhanahu wa ta'ala yung mga panalangin dito na wala pong nakakaalam kung gaano po kalaki ang gantimpala na naghihintay sa atin sa buwan ng Ramadan. Pangalawa po, pagbabalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Salubungin natin ang buwan ng Ramadan sa pamamagitan ng pagbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Iwasan natin ang mga kanyang ipinagbawal at pagsumikapan natin na gawin kung ano man ang kanyang mga ipinag-utos sa atin. So magbalik loob tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag natin gawin na ang Ramadan ay katulad din pa ng mga ordinaryong mga araw natin. Kumbaga, yung mga mahilig maglaro ng ML, pagdating ng Ramadan, naglalaro pa rin. Kumbaga, mas malaki yung oras nila sa mga makamundo kaysa sa pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Ramadan ay buwan ng pagsusumikap upang makaipon tayo ng maraming gantimpala. Hindi yung wala pong pinagkaiba yung ordinaryong mga buwan sa buwan ng Ramadan. Kumbaga, sinasayang mo yung mga araw mo sa buwan ng Ramadan. Huwag mong sayangin, i-grab mo ang oportunidad na gumawa ng maraming mabuti sa buwan ng Ramadan. Kailangan natin magbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala bilang pagsalubong natin sa buwan ng Ramadan. Pangatlo po, Salubungin natin sa pamamagitan po ng pagbabasa ng Quran. Kasi ang buwan ng Ramadan, dito po ibinaba ng Allah ang Quran. Kaya ang buwan ng Ramadan ay buwan ng Quran, buwan ng pagbabasa ng Quran. Bigyan natin ng malaking oras ang pagbabasa ng Quran. Ang ilan sa mga ulama natin, katulad halimbawa ni Imam Shafi'i, rahimahullah, halos 60 beses niyang binabasa ang Quran sa loob ng buwan ng Ramadan at tinanong pa yung kanyang mga estudyante kung saan niya binabasa, binabasa niya sa loob ng sala. Subhanallah. So, ang pinakamababa, at least matapos natin ang pagbabasa ng Quran sa buwan ng Ramadan. Pang-apat, salubungin natin ang buwan ng Ramadan sa pag-iwas sa mga ipinagbabawal. Sa pag-iwas sa mga ipinagbabawal, yung mga pagmarites, chismis, paglilibang sa kapwa, pagsisinungaling, o anumang mga gawain na pinagbabawal. Kasi useless po yung pag-iwan mo ng pagkain at pag-inom kung hindi mo naman to iniwasan sa buwan ng Ramadan. Kaya nga ang Propeta sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi, "Rubba sa'imin laysa lahu jazaa'un illa al-'atash wal ju'." So, hindi lang iilan, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa nag-fasting, na walang napala kundi pagkauhaw at pagkagutom lang. Kasi bakit? Eh, hindi pa rin niya iniwasan yung mga masasamang gawain sa buwan ng Ramadan. So, iwasan natin po yung mga pagchichismis, pagmamarites, yung mga gawain na hindi magaganda, dadalhin pa natin sa buwan ng Ramadan. Mas malaki ang kasalanan pag sa Ramadan mo na ito ginawa. Salubungin din natin ang Ramadan sa pamamagitan ng padalas na pag-alala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mga dhikr. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. I-grab natin ang oportunidad sa buwan ng Ramadan kasi napakalaki po ng gantimpala ang naghihintay sa atin sa buwan ng Ramadan. At salubungin din natin ang buwan ng Ramadan sa pamamagitan ng pagbibigay ng sadaka, pagpapakain sa mga nagfa-fasting. Kasi ang taong nagpakain ng fasting ay para din siyang makukuha niya, ang gantimpala niya ay para din katulad nung pinakain niya. Subhanallah. So, kapag ka nagpakain ka sa isang nag-ayuno, ang gantimpala mo ay katulad din sa kanyang pag-ayuno na hindi nababawasan ang kanyang gantimpala. So, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, pag buwan ng Ramadan, actually, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sa buwan ng Ramadan, hindi pa buwan ng Ramadan, talaga namimigay na siya. Pero pag buwan ng Ramadan, mas lalong dinudubli niya yung kanyang pagbibigay ng tulong, sadaka, at pagpapakain o pagbibigay ng tulong. So, sa buwan ng Ramadan, mas i-grab natin ang oportunidad na magbigay ng sadaka, tumulong, magpakain, kasi mas malaki po ang gantimpala na naghihintay sa atin sa buwan ng Ramadan. At ang panghuli, salubungin natin ang Ramadan sa pamamagitan ng madalas na pagdudua. Kasi katanggap-tanggap po ang panalangin natin sa buwan ng Ramadan. Salubungin natin ang Ramadan sa dua at lalong-lalo na po yung mga pag-uugali natin, salubungin natin na magandang pag-uugali ang buwan ng Ramadan. Kapag may nag-insulto sa'yo, ang payo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabihin mo, "Ako ay fasting," magsabar ka, huwag kang lumaban. Huwag din, kumbaga ininsulto ka, mangiinsulto rin po tayo. So yan po ang paraan ng pagsalubong sa buwan ng Ramadan, hindi po yung magkakanduli, magpakain ng bonggang-bongga, para bilang pagsalubong sa Ramadan o kaya ay pagligo. Kasi yan po ay bid'ah po. At yung intention po sa pagsalubong sa Ramadan, hindi na po natin kailangan bigkasin pa ang intention natin. Ang mahalaga, salubungin natin ang buwan ng Ramadan sa mga bagay na nabanggit ko. At lagi natin panalangin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na paabutin pa niya ang ating buhay sa buwan ng Ramadan. So hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.